Aming Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi naman.
Ang buwan ng Oktubre ay punong-puno ng pagdiriwang bilang isang simbahan. Kagaya ng aking nabanggit ngayon, pinapasimula natin sa buong buwan ng Oktubre ang buwan ng Santo Rosario. Kaya hindi naman sa buong buwan ng Oktubre, naghahanda tayo para naman sa susunod na buwan, ating ipagdiriwang ang anibersaryo ng pagpuputong ng korona sa Birhen at Ina ng Peñafrancia. Gayun din naman, kasabay ng mga pagdiriwang na ito sa buwan ng Oktubre, ang buong simbahan nagdiriwang ng buwan ng mga laiko. Ano ang siyang itinuturo sa atin ng ating mga pagbasa patungkol sa mga kaganapan o pagdiriwang na ito? Kapag po may regalo tayong natanggap, natural lamang na nagpapasalamat. Kapag may tulong na dumating, tayo tumutugon sa pagsasabi ng salamat. Pero sa ebanghelyo natin ngayong gabi, ipinapakita ni Jesus ang kabaligtaran. Nakakita na ng milagro ang mga taga-Corazin, nakamalas ng himala ang mga taga-Bethsaida, nakasama at nakadaupang palad si Jesus ng mga taga-Capernaum, ngunit hindi sila tumugon, hindi sila nagsisi. Madaling salita, walang nagbago sa kanilang pamumuhay. Kaya ano po ba yung babala ni Jesus? Malinaw ang mensahe. Ang grasya ng Diyos ay hindi dapat binabaliwala. Binaliwala ng mga taong ito sa lugar na nabanggit sapagkat nakakita sila ng himala pero hindi nagbago ang kanilang puso. Kaya't mas mabigat yung kanilang pananagutan kaysa sa mga bayan na hindi nakaranas ng milagro at tanda. Kaya ano po yung ipinapaalala sa atin? Huwag sanang mangyari, no? Na sabihin ni Jesus, kalunos-lunos ka, Paco. Kalunos-lunos ka, Pandacan. Kaawa-awa ka naman, Gomez. Kalunos-lunos ka naman, Burgos. Sana huwag sabihin to sa atin ni Jesus. Aayon kayo sa akin kapag sinabi kong buhos-buhos ang pagpapala ng Diyos sa ating bayan. Pero alam ninyo, nakakalungkot ha. Mismong yung mga kapitbahay natin, huwag tayo masyadong maingay. Mismong yung mga katabit-bahay lamang natin. Kaya siguro malamang sinasabi ng Diyos, nakakatawa tong mga tao na to.
Kaya ang aral, unang aral po sa atin, aba, hindi po sapat na nakakakita, nakakarinig, nakakadama. Kailangan po tumugon sa pananampalataya. Pangalawa, kung si Jesus ay merong babala, meron po tayong pananagutan. At ano po iyon? Ang pananagutan ng bawat binyagan. Tayo po mga Katolikong Kristiyano ang siyang nakarinig na ng mabuting balita. Araw-araw, nakakatanggap po tayo ng biyaya. Yung mga mumunting simpleng biyaya. Ano pat ang biyaya ng Eukaristiya, salita ng Diyos, ang mga sakramento, ang bawat pagpapala na ating natatamasa. Kaya po ang tanong, tayo po ba'y nagbabago? Meron po bang pagbabagong nangyayari sa ating buhay? Kasi baka kung hindi, ah, baka binabalaan na rin tayo ni Jesus. At yun po yung ating pananagutan. At panghuli, ano po ba yung paalala ni Jesus? Ang nakikinig sa akin ay magkakamit, hindi lamang ng pagpapala, kundi ng buhay na walang hanggan. Paalala rin po ito sa atin bilang mga laiko o paalala sa ating lahat bilang merong misyon na natanggap nung tayo'y bininyagan. Ang ating mga salita at gawa ay dapat na laging tumutukoy, laging umuuwi bilang boses, kamay at paa ng ating Panginoon. Kaya kapag tinanggap tayo ng ating kapwa, tinatanggap din nila ang salita ni Jesus. Kapag tinanggihan tayo ng ating kapwa, tinatanggihan din ang pananampalataya. Tinatanggihan din nila mismong si Kristo, mismong ang Diyos na nagsugo at tumawag sa kanila. Kaya siguro ngayon ang hamon, no, bilang misyon natin, ano kayang nakikita ng mga tao o naaalala kapag tayo ang nakikita? Ano kayang kanilang naiisip? Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, mga minamahal ko mga kapatid, ngayon po, no, binabalaan din tayo at pinapaalalahanan. Huwag sayangin ang biyaya ng Diyos. Huwag sayangin yung kanyang bawat pagpapaalala. Baka kasi dumating ang panahon kahit tayo manghinayang at sasabihin natin, sayang na sayang. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, no, tinatawag po tayo sa pagbabagong anyo, sa pagbabago ng kalooban, sapagkat tayo ay sinugo ni Jesus sa mundo ng may misyon na dapat mapagtagumpayan. At sa bawat pagtanggap natin kay Jesus, tinatanggap din natin ang bawat isa.
Sa bawat pagtanggi natin kay Kristo, tinatanggihan din natin ang kanyang bawat paanyaya. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, nawa ang ating maging panalangin, Opo, Panginoon, narito ako, handang tumugon sa iyong bawat paalala at paanyaya. Huwag sanang dumating ang panahon na kahit si Jesus manghihinayang at sasabihin sa atin, ah, kaawa-awa ka. Amen.